So ayan guys, ito nilipat ko na sa helmet yung GoPro. Tipid tayo sa battery. Tatlo na lang battery ko. So ngayon nga pala guys, pupunta tayo ng Antipolo Cathedral. Magpapabless tayo nito bago nating motor.
So ayan guys, itong vlog na to nga pala ay mas nauna pa sa vlog na yan. Kaya, ayun.
Na gagamitin. So yung sobrang tagal kong di nakapag-upload, sobrang daming nangyari. Kaya ayun, usap-usap na lang tayo. After na ay bukod sa magpapabless tayo ng motor, eh syempre meron tayong kasama. Eh magagala-gala tayo. Babalik tayo sa Sunflower Farm sa Hala-Hala. Tapos try natin umikot ng Mabitac, Laguna. Oo na ito, birthday ko rin kasi ngayon, ngayong araw, July 2. Tahimik. Nakakaantok yung motor, grabe ang tahimik. Nasanay na ako dun sa maingay kong motor na 300 SR. Ang tahimik, grabe, nakakaantok. Tapos ang lambot ng upuan, wala kang pinipisang clutch, as in wala. Kaya nakakaantok. Shoutout sa mga nagpo-food panda. Oh. Ayun, oh. So, dito na tayo, dire-diretso to. So, ang tumbok natin ito, Tikling, Antipolo. Ayun, oh. Shoutout mga siklista, oh. Isa rin po akong siklista. Kaya na-appreciate ko po yung mga ganyang mga ride.
Ah, pag tumatama sa mata. Ano to? Ah, may pa-event ka pala. May pa-event. Ano ba? Nalulukot kasi yung ano, so ayan guys, nakapagpa-bless na tayo. Pupunta na tayo ng Sunflower Farm. Sana hindi mahulog tong GoPro.
It's too hot. So ayan guys, andito na kami ngayon sa Sunflora Farm. Dito sa Hala-Hala. Check natin. Wait lang. Ikot muna tayo. Init! Sakit ako eh. Meron dito mga iba-ibang mga bulaklak. Ayan. Dati nung pumunta kami dito, mas madami yung bulaklak eh, no? O mama, matumba ka na naman.
Tas madaming tao.
Tapos nung time na yun maraming tao. Tapos ito tong time na ngayon, walang tao, kami lang. Ayun.
Kaya mas maganda kasi <laughs>
Mas maganda ngayon kasi walang tao, kami lang. Kami lang yung tao. Makakapag-picture kami.
hindi, ano yun.
Basa ah.
Private talaga yun, sinadya.
<laughs> Ang init!
Birthday mo daw kasi.
Pinasara ko kasi birthday ko. Charot lang.
Parang.
Ang dami, ayun oh. Ito yung sunflower oh. Yan. Ang baba. Hindi, wala nang sunflower dito nung nakaraan kasi sobrang daming sunflower eh. Ngayon mga nakayuko na yung sunflower. So ito. Ikot lang kami dito. Ayun ang mga sunflower. Picture picture lang kami. So ayun <laughs> guys. Andito pa rin kami sa sunflower farm. Sumilong lang kami dito sa puno kasi ang init. Dapat pala dito pag pupunta dito mga maagang maaga, mga 6 AM or mga hapon na para hindi mainit, para masulit nyo yung pagpipicture picture. Kung matiisin naman kayo sa sinag ng araw or sa init, siguro naman kaya nyo namang magpicture dito. I-search nyo lang sa Google Map kung saan tong Sunflora Farm. Dito lang naman to sa Hala-Hala. May entrance dito 40 pesos isang tao. Pero pagka bata, alam ko libre lang eh pag bata. So yan. Yung ibang part kasi parang hinarvest na yung sunflower eh. Wala na yung part na to. Dati kasi punong-puno talaga to ng sunflower eh. Ayun o, to. O tara, lakad daw kami. Kasama ko. Ito kami. Lakad muna kami sunflower.
Ayun o. Uy, yung camera ko nandun sa lamesa. <laughs> Kaya tara, dito naman tayo, balik naman tayo. Mas maganda yung ano, view pag pabalik eh. Ayun o. Kita na yung mga mukha, aray ko. Kita na yung mga mukha ng sunflower. Yan, punta kayo dito, malapit lang to. Ayun o. Tapos sa may entrance, may mga bilihan din doon ng mga parang mga, anong tawag doon? Souvenir, yon. Meron doon sa may labas.
Madami.
Madami siya. So, yan. Maya maya alis na rin kami. So, ayan guys. Ito, kaalis lang namin sa Sunflower Farm. Okay ba yung camera? Yan. Kaalis lang namin sa Sunflower Farm. So, ito, ikot tayo ng Mabitac. Ahon tayo Mabitac. Wow. Ito pala yung I Love Punta. Yan. Alpha Mart, Alpha Mart. Ito. So yun guys, nandito kami ngayon sa Alpha Mart. Kasi umulan ng malakas, basang-basa kami. Kain muna kami. Saglit. Yan. Pahinga lang din kami saglit. Ayun yung motor ko. Yung cellphone ko nandun sa likod, ano yun, nasa motor pa. Hindi ko matanggal. Kain muna kami.
Ay, saan to? Saan ano? Woohoo! Ang lamig na nito. Oh, tignan mo, palamig ang palamig. Oo. Oh, kaya pala may bus eh. Ayan na naman yung bus ng Pasig. Oo. Umabot dito yung bus ng Pasig eh. Ito yung santo oh. Shoutout sa kanila sa Senyor Mapagpala. Ayun, Senyor Mapagpala, shoutout po sa inyo. Sa lahat ng mga kasama dito. Dito, dito. Dito ka. Dikit ka pa sa motor. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo, sa pagsama sa maiksing biyahe na to. Nag-try lang naman kami maghala-hala loop. And so, ayun, sana suportahan nyo pa rin ako. And kung meron kayong mga gusto nyong i-suggest sa akin, pwede naman kayo mag-comment sa baba. So ayun, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa ride na to. Ito nga pala si TripMoto. Trip mo to. Trip natin to.